Dovebarkadz. Ito yung kadugtong ng video natin kahapon. Yun, papakita natin yung ating ginawang breeding section. Tara. Ito. Yan, nasalang na po natin, no? Iyon, oh. Ang ganda niyan. Malapit na yan, i malapit na yan iitlog guys. Yan. Yung hen natin. Tapos yun yung cock natin, no? Malapit na yan iitlog guys. Sabi lang po sa kumakain dyan, hindi pa tayo nakapaglinis. Pag umitlog to guys, first clutch is sa atin. Pag second clutch is ibibigay ko na sa sa mga solid cadaver cats natin dyan. Sinong gustong humingi dito, punta lang tayo sa bahay. Ano? Yan is yun. Ayan, oh. Yun ang update dito sa ating breeders. Tapos guys, bibili din tayo ng ibon para pang training natin, pang laro. Ayan, oh. Ayan. Yun yung update dito sa ating breeders. Tingnan muna natin yung ating ating flyers. Isa na lang to eh. Bibilan pa natin ito ng isa. Iyon, oh. Kintab niyan. Iyon, oh. Hirap mo boy. Yung ganda ng katawan niyan. Ayan, oh. Yun yung update dito guys sa ating ibon tsaka yung breeders natin. Yun, oh, sumilip pa talaga. Yun, oh. Yun. At bibili din tayo ng inakay guys. Papakawalan natin si, anong pangalan nito? Comment kayo sa comment section. Anong papangalan natin dito? Yan, oh. Ya, kukunin ko na. Papakawalan natin dun sa dun sa nahan. Alay lang. So, kakpo yan. Yan. Ito na. Ito po. Yan ba? Yun, oh. <coughs> Doon tayo sa bandang unahan na yun. Doon. Ayun na. Ayan siya. Iyan, oh. Yan. Tayo na yan guys, oh. Ito tayo.
Doon tayo sa banda na unahan na yun. Doon. Para mapakawala natin itong yung ibon. Ayan oh. Sti. Ayan siya. Doon tayo guys oh. Iyan oh. Ganun na dito. Yun, dito na tayo sa ating pagbibitawan. Tara. So guys, oh. Yun oh. Yun na. Ayan, nabitawan na natin. Yun na guys, rekta uwi na. Hindi na umikot. Rekta uwi na talaga. Grabe yung ibon na yun oh. Hindi gaano makaikot kasi maraming puno dito eh. No? Yan oh. Maraming puno. Hindi gaano makaikot. Kaya direkta bahay na siya. You know? Iyon, ginabi na tayo papakain kasi may pinuntahan tayo kanina. Eh, kain ka dyan. Ay, patong kumain. Kasi may lakad tayo kanina. Ito, ginabi na. Kainin ko muna itong breeders natin. Kain pa tayo ng pagkain. Para naman ko. Ayan sila oh. Late na tayo na pakain sa kanila. Kain na. Ayan sila oh. Late yung pagpapakain natin. O gusto niya, basta makakain lang sila. Yan oh. Bukas guys, update kayo. Yan. Kumakain na sila. Yan, kain lang. Pakabusog kayo. Yan lang guys. Ito tatapusin tong video. Ako si Double Gas nagsasabi, tomorrow is another day. Yan lang guys. Peace.